Mga kapatid ko sa pananampalataya, welcome back po muli sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Doon sa mga bago po na napapadaan sa ating channel, subscribe now. Ngayong araw na ito, bigyan po natin ng linaw itong kay Celso din po ang kanyang mga tanong ay mabigyan din po natin ng linaw. Sabi ni Celso, nagkamali ako sa comment ko. Ano niyo po? Pati comment nagkakamali pa siya. Eh how much more sa kanyang mga explanation o pagkaunawa sa mga salita ng Diyos. Kung hindi siya nakakaunawa, magkakamali din po siya ng pagpapaliwanag. At ito ang kanyang gustong ilinaw. Ang sabi niya, itatama daw niya yung kanyang komento. Tingnan natin kung naitama. Ano ha? Basahin natin. Ito ang tama. Sabi mo, hindi pwedeng manahan ang Banal na Espiritu sa bawat tao. Totoo naman po. Bakit mananahan ang Banal na Espiritu sa bawat tao? Ay di nahati ang Banal na Espiritu. Tuloy natin. Sabi mo, salita lang ng Diyos ang pwedeng manahan sa tao. Natural. Kasi po yung salita ng Diyos o pamamaraan at utos ng Diyos na ating susundin. Susundin ko, susundin mo, at lahat ng nais na sumunod sa paraan at utos ng Diyos. Ngayon, kaibigan Celso, baka talagang nagkakaroon ka talaga ng maling diwa sapagkat ang iyong sigurong sinusundan na mangangaral ay baka nagkakamali din sa diwa. Kaya siguro iisa inyong espiritu. Ngayon, bigyan nga kita kung saan galing ang iyong mga pangangaral na yan at ang iyong unawa ay hindi galing sa unawa ni Kristo. Ngayon, bigyan lang kita ng linaw dito sa mabibigyan natin ng video reaction. Ito po ang iyong sigurong sinusundang aral. Galing ito sa isang MCGI, maaring membro ka nito. Ngayon, pakinggan natin ano? Anong sabi dito?
Last Supper na ginanap ni Kristo sa lupa, kasali ba si Pablo ron?
Hindi po siya kasali ron.
Actually, nung maging apostol siya, nasa langit na si Kristo. Amen?
Ngayon, napakinggan ninyo? Ulitin natin ha, isa pa.
Last Supper na ginanap ni Kristo sa lupa, kasali ba si Pablo ron?
Hindi po siya kasali ron.
Actually, nung maging apostol siya, nasa langit na si Kristo. Amen?
O ngayon, balikan natin itong tanong mo, no? Kung na magkakamali ka sa diwa. Ngayon, napakinggan natin yung isang leader po ng isang MCGI na kung saan ang sabi niya, nung naging apostol daw si Apostol Pablo, nasa langit na ang ating Panginoon Hesukristo. May katotohanan ba yon? Siyempre, alamin natin sa kasulatan. At heto, kaibigan Celso, baka ikaw ay katulad din ng isang leader na iyong sinusundan na isang mangangaral na hindi nakakaunawa. Nang sinasabi niya, si Apostol Pablo daw para maging apostol, si Jesus ay nasa langit na. Tingnan natin, ay di alamin natin mismo kay Apostol Pablo para malaman natin. Ito, pakinggan mo para malaman mo. Ang sabi ng iyong leader, ano, na iyong sinusundan, kasi diyan ka na base ng mga aral at turo. Kaya siguro, nagkakamali din siya. Katulad mo, nagkakamali. Tingnan natin ha. Ngayon, basahin na natin para maintindihan natin.
Sa unang Korinto chapter 15 verse 8, at sa kahuli-hulihan, tulad ng isang ipinanganak sa di kapanahunan, ay napakita naman siya sa akin. Meaning, nagpakita si Jesus kay Pablo. O basahin natin sa ibang salin. At sa kahuli-hulihan ay nagpakita rin siya sa akin. Ang katulad ko'y isang sanggol na ipinanganak ng wala sa panahon dahil biglaan ang aking pagkakilala sa kanya. O tingnan nyo ha. Nakilala ni Apostol Pablo, sino? Ang ating Panginoong Hesus. Para maintindihan natin itong mga bagay na ito, no? Bago siya umakyat ng langit, nagpakita po siya si Jesus kay Pablo. Hindi lang po kay Pablo, bakit siya kahuli-hulihan? Kasi nagpakita po muna dito sa kanyang mga alagad. O, basahin natin, ano? Kasi nasa verse 8 tayo. Basahin natin dito sa unang Korinto chapter 15 verse 5 para malaman po natin ano po. Nagpakita siya kay Pedro at sa iba pang 12 apostol. Malinaw. Nagpakita kay Pedro nung nabuhay na muli ang ating Panginoong Hesukristo. Para maintindihan mo, hindi lang kay Pedro at hindi lang dun sa 12 apostol, ituloy pa natin. Marami pang mga mananampalataya ang nakasaksi sa pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus. Itutuloy lang natin sa verse 6. Pagkatapos, nagpakita rin siya sa mahigit 500 na mga kapatid na nagkakatipon, karamihan sa kanila'y buhay pa hanggang ngayon, ngunit ang ilan sa kanila ay patay na. Nagpakita rin siya kay Santiago at pagkatapos sa lahat ng apostol. O, tingnan po ninyo. Sa lahat ng apostol, nagpakita ang ating Panginoong Hesus. At kanino pa? Nung nabuhay na muli ha, tandaan ninyo, ito po'y pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus na hindi pa umaakyat sa langit. Ngayon, basahin natin itong verse 8 para malaman natin maging si Apostol Pablo ay nagpakita sa kanya si Jesus. Basahin natin. At sa kahuli-hulihan ay nagpakita rin siya sa akin, ang katulad ko'y isang sanggol na ipinanganak ng wala sa panahon dahil biglaan ang aking pagkakilala sa kanya. So, malinaw. Kaya kung uulitin natin yung kanyang mga sinabi, hindi ito nakakaunawa itong leader mo, kaibigan Celso. Pakinggan mo ulit ha.
Last Supper na ginanap ni Kristo sa lupa, kasali ba si Pablo ron?
Hindi po siya kasali ron.
Actually, nung maging apostol siya, nasa langit na si Kristo. Amen?
So, ulitin natin para mas malinaw pa.
Last Supper na ginanap ni Kristo sa lupa, kasali ba si Pablo ron?
Hindi po siya kasali ron.
Actually, nung maging apostol siya, nasa langit na si Kristo. Amen?
O, nakita po ninyo? Noong naging apostol si Apostol Pablo daw ay nasa langit na ang ating Panginoong Hesus. Malinaw po dito ang sabi sa mga sulat, at sa kahuli-hulihan ay nagpakita rin siya sa akin ang katulad ko'y isang sanggol na ipinanganak ng wala sa panahon dahil biglaan ang aking pagkakilala sa kanya. Malinaw po ba? Kung kayo nakaunawa, please subscribe to our channel. I-like mo ito at mag-comment ka sa ating YouTube channel. I-share mo kung naunawaan mo. Kasi ito magpapakita na kung saan yung mga ibang mangangaral na hindi nakakaunawa ay maunawaan ng mga taong nakikinig ng mga ganitong aral na hindi pala kay Kristo. Na kung saan maililigaw kayo ng mga ganitong nangangaral. Kaya salamat kayo'y napadaan sa channel nito. Mula dito kay Celso, na kung saan sabi niya nagkakamali din siya sa komento. Eh komento pa lang nagkakamali na. How much more kung mangangaral pa yan? Ngayon, ilinaw natin ito, no? Ang sabi niya, ito daw yung tama. Ang sabi niya, ito raw yung tama. Sabi mo, hindi pwedeng manahan ang Banal na Espiritu sa bawat tao. Talaga naman, hindi po mananahan. Sasamahan ka lang para turuan at gabayan ng Santong Espiritu. Tapos ang sabi mo, ito ang aming pagkaunawa. Sabi mo, salita ng Diyos ang pwedeng manahan sa tao. Yun po ang totoo. Yun ang katotohanan. Ito, ipapakita ko sa iyo para malaman mo. Basahin natin sa kasulatan. Ngayon, babasahin natin sa mga sulat ni Juan para maintindihan natin na hindi nananahan kundi sasamahan ka laang ng Banal na Espiritu para ipaalala sa iyo yung mga aral at turo ni Kristo. Ito po, Juan 14:26, para malaman mo ang tungkulin ng Banal na Espiritu. Pero kapag nakalis na ako, ang tagatulong, tanda po, tagatulong po. Ba't ka pananahanan ng Banal na Espiritu sa iyong puso? Ang mananahan sa iyong puso, yung mga aral at turo ni Kristo, hindi yung Banal na Espiritu. Kaya sinasabi dito, ang tagatulong na walang iba kundi ang Banal na Espiritu ang ipapadala ng Ama bilang kapalit ko. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng mga sinabi ko sa inyo. Malinaw po, tagatulong po. Baka po nagkakaroon lang kayo ng maling diwa dito sa salitang ito. Uunawain po natin, ano? Pupuntahan natin yung mananahan ang salita ng Diyos sa ating mga puso. Basahin po natin. Sa mga sulat ni Apostol Pablo, para maging malinaw po, no? Hebreo 10:16, ganito ang bagong kasunduan na gagawin ko sa kanila sa darating na panahon. Sabi ng Panginoon, ilalagay ko ang aking mga utos sa puso nila at itatanim ko ang mga ito sa kanilang isipan. Di ba't malinaw? Kahit basahin po natin sa ibang salin ang dating Biblia. Ito ang tipang gagawin ko sa kanila. Pagkatapos ng mga araw na yaon, sabi ng Panginoon, ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang puso at isusulat ko rin naman sa kanilang pag-iisip.
Meaning, nakatira ang salita ng Diyos sa ating isip at puso, hindi yung banal na espiritu na tinutukoy mo. Di ba? Ito ang sabi mo. Ito ang tanong ko, paano ang mga taong nakaranas ng mapuspos ang banal na espiritu, salita ng Diyos ang nananahan sa kanila, hindi ba ang banal na espiritu ang nananahan sa kanila? Yun ang pagkaunawa mo, na ang banal na espiritu ang nananahan sa tao, hindi po aral at turo. Na ang sinasabi nito, yan po. Nakalagay po diyan, ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang mga puso at isusulat ko rin sa kanilang pag-iisip. Nakita po ninyo? Yung aral at turo, yung mga kautusan ng Diyos na matatanim sa ating puso't isipan. Yan ang malinaw. O ito pa, babasa pa tayo ng ibang salin. At ito, idagdag pa rin po natin sa mga sulat pa rin po ni Apostol Pablo, para maintindihan natin. Hebreo 8:10. Sinabi pa ng Panginoon, ito ang bagong kasunduan na gagawin ko sa mga mamamayan ng Israel. Pagdating ng araw na iyon, itatanim ko sa isipan nila ang mga utos ko, isusulat ko ang mga ito sa mga puso nila. Ako ang magiging Diyos nila at sila naman ay magiging bayan ko. O malinaw po ba? Hindi po banal na Espiritu ang mananahan sa ating puso't isipan. Yung mga pamaraan at utos ng Diyos ang mananahan sa ating puso't isipan. Kasi po, kapag nakatanim sa ating puso't isipan, ngayon, kaibigan Celso, para maunawaan mo, ang banal na Espiritu ang magpapaalala sa iyo. Kasi yung mga aral at turo na natanim sa iyong isipan, bago ka palang makagawa ng mali, na i-remind na sa iyo ng Banal na Espiritu yung mga aral at turo na natanim sa iyong puso't isipan para hindi ka magpatuloy sa gawang masama. Yung mga salita na natanim sa iyong puso, yun ang magre-remind sa iyo. Yun ang magpapaalala sa iyo. Nakita po ninyo? Yan ang dapat yung malaman. Sapagkat kung walang aral at turo ni Kristo na natanim sa iyong puso at isipan, magkakasala ka. Ngayon, kasi kung sinasabi mong mananahan ang Banal na Espiritu sa puso mo, sa isip mo, ganun ba ang pagkaunawa ninyo? Ay magkakamali kayo. Sapagkat ang Banal na Espiritu ay siyang tatak at tanda na kayo'y sa Diyos kung sinasamahan ka niya. Sapagkat sinasabi sa mga sulat pa rin ni Apostol Pablo sa Efeso chapter 4 verse 30, unawain niyo ito para maintindihan natin. Basahin natin. At huwag ninyong bigyan ng kalungkutan ang Banal na Espiritu ng Diyos sapagkat ang Banal na Espiritu ang siyang tanda na kayo'y sa Diyos at siya ang katiyakan ng kaligtasan ninyo pagdating ng araw. Nakita po ninyo?
Tanda o tatak, sa ibang salin, tatak. Basahin natin. At huwag ninyong pighatiin ang Espiritu Santo ng Diyos na sa kaniya'y kayo'y tinatakan hanggang sa kaarawan ng pagtubos. O yan, tinatakan ka, parang selyado ka, sapagkat sinasamahan ka ng Santong Espiritu. Ibig sabihin, merong nagpapaalala sa iyo para yung mga aral at turo ni Kristo hindi mawala sa iyo. Nakita po ninyo, yun ang inyong dapat malaman. Bakit pa mananahan sa iyo ang Espiritu Santo? Paano naman yung iba? Kung pinanahanan ka, paano naman po magagabayan yung iba ay nasa iyo na? Ibig mo ba sabihin na Banal Espiritu nahati, madami? Iyan ang dapat mong malaman, kaibigan. Kumukuha ka ng mga aral at turo doon sa iyong leader, hindi kay Kristo. Ang sinabi ni Apostol Pablo, gayahin niyo ako gaya ng pagkagaya ko kay Kristo. Yun ang dapat mong malaman. Hindi ka nakikigaya sa mga aral ng tao, sa iyong leader. O, di ba? Nakita mong leader mo, nagkakamali din pala. O ngayon, ito ang sinasabi ni Apostol Pablo. Basahin po natin sa Unang Korinto, chapter 11, verse 1, para malaman mo. Ito po, nakasulat. Basahin natin. Maging tagatulad kayo sa akin, na gaya ko naman kay Kristo. Yan. Makikigaya tayo. Kung ginagaya po ni Apostol Pablo si Kristo, ganoon din daw tayo. O, linawin natin sa ibang salin. Kaya nga, tularan ninyo ako, gaya ng pagtulad ko kay Kristo. Hindi si Apostol Pablo ang ating tutularan, kundi si Kristo ang tutularan natin kung paano siya sumusunod sa pamamaraan at utos ng Diyos, ganoon din po tayo. Kaya tinuruan tayo ng mga aral at turo mula sa Diyos sa pamamagitan ni Kristo, yun ang susundin natin. Ang ginagawa naman ninyo, katulad ni Celso, ang kanyang sinusunod, yung kanyang leader, hindi si Kristo. Kaya nagkamali ang kanyang leader, eh pati siya nagkamali. Ito, di ba? Sabi niya, nagkamali ako sa comment ko. Ay, kaya nagkakamali ka, pati comment, eh paano kung mangangaral ka? Ay di magkakamali ka rin. Kasi ang iyong sinusunod, aral ng tao, hindi aral ni Kristo. Okay? Kung kayo po'y nakaunawaan sa ating channel, subscribe now sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. I-like mo ito kung ikaw ay natinaman ng aral at turo ni Kristo, mag-comment ka kung na-bless ka. At huwag mong kalimutan na i-share ito sa mga mahal mo sa buhay. At muli nating ibabalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagdakila sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli natin pag-aaral. Amen.